Sana yung mga kalaban? Ayan. Mga tropa, asan na yung mga kalaban natin? Mga meron silang anting-anting. Meron silang agimat. Asan na sila? Wala. Mga tropa, bantay kayo mabuti dyan ha. Mamaya nasa likod nyo, traidorin kayo ng mga aninong hangin. Wala. Ano, nakita nyo ba yung daga? Yung pusa? Wala. Aso. Alok. Ay, baka nandito sa butas. Wala, hindi ko nakita. Ayan po. Ang nag-iisang ako, ang inyong vlogger, Idol, Aris Sison. Maraming salamat po.